Magkarga kami, guys, mga may flying fish. Mura siya.
<laughs> So may buntag ka na tong tanan dira, mga tats, no, naa ta karon sa sulod sa Fishport kay magkarga tag ice. So kanang abangka, mga tats, wala na isda, no, so may starting pa na siya. Pero bago na may starting, tanawa nga akong amigo kung nagunsa sa dulong nagkaon, mga tats, kay ngano man mukarga lagi tag ice unya. Siyempre, mga tats, walay lain mokarga ana kundi ang mga libor, no, kay inigdunggo magud ana nila, sila gihapon nang mohabo ana. Bali walo na ka bloke ang ikarga, mga tats, dili tong gagmay nga bloke, no, kundi dagko jud kaayo nga bloke kay dagko magud ang ice dira sa sulod sa Fishport. So duha ka bangag ang sudlan og ice ana, mga tats, ang sobra ana siyempre depensa na daan na nila, no, kung madugay manggaling sila didto. Siyempre pag mo starting ka, mga tats, kompleto na jud na imong kargada padulong sa lawod, no, kay isa biya ka kasimana didto. So magdala na sila mga gulay diha, mga talong, kalabasa or unsa man mga gulay og kaning karne pod, mga tats, dili pod ni mawala ang karne kay ngano man all pod biya sige kaog isda didto, no, kay adlaw-adlaw biya nimo na ginakuha. Siyempre kay ikaw man hago, ikaw man ang trabaho, motilaw jud ka unsay lami, di ba? Kay ngano man isa ka semana biya mong standby dito sa lawod. So bago na sila molawod, mga tats, mamahaw sa na sila dira, no, kay layo layo biya ilang labigar. Imagine nimo nang isa ka adlaw ug isa ka gabi imong daganon didto. Siyempre nagdala na lang po na sila og kamunggay diha kay magsabaw pod biya na sila, di ba? Siyempre kay isa ka semana man ka didto, alangan naman mo dala lang kag 2 ka kilo nga bugas. Siyempre tunga jud na sa sako or isa ka sako nga gamay, di ba? So oh, tanawa kung sa kusgan ng libor. Oh, ayaw kumpiyansa kay mahulugan na tong tiil.
Mapit na.
Maapil lang kari ice diha. Pagkakuyawa atong hitabo ang mga tats kay hapit siya natusok siyang gigunitan nga ganso, no, or clip o sa tawag ana, og hapit pod maigo ang iyang tiil sa ice. Kung maigo ang iyang tiil sa ice na, apil yung kari ice. Og mo na mga tats, no, ila na nang gisudlan ang duha ka bangag nga ice bakan diha kay sama sa kong ingon, mga tats, isa jud na kasimana ilahang standby didto, mo nang daghan jud na sila kargahon nga ice kay depensa in case nga walay kuha didto, makalahutay pa sila didto. Og nigawas na pod si Haring Araw. Bot pasabot walay bagyo karon or maayo ang atong tempo, no. So magpasalamat ta sa taas, mga tats, nga wala ta niya gitagaan og pangit nga panahon karon para ang atong mananagat makapanagat og tarong sa lawod para makagrasya pod sila alang sa ilang pamilya. Ah! <laughs> Up, ato mga kampi. Ah, pasahero.
Sapit na netat, sapit na, kamay na lang kulang. Para matats na.
<laughs>
Kaning iyang kape.
Apa to, kapitan? Busy kay linya. Starting man lang, matats, ha. Ay. Kaloy ani pohon, makasudan na ta. Matats, pamahaw ta. Unya kay wa man ta isda, kay wa pay dunggo. Kape na lang atong ibahog. Kinsay nakarelate ana, number 1 jud ka ng taga bukid, no, kay dati pud ko nagpuyo sa bukid, matats, pag wala gani ko sudan unya na ibahaw, aw automatic kapeng mainit ang atong ibahog diha. Basta matulo na nato ang kanon, matats, usahay gani asin ako ibutang para matulo ng atong kanon kay ngano man Lisod kaonon ang kanon nga walay sudan, di ba? Kay sapnot kaayo sa ato ang tutunlan. Ako magud, mga tats, dili ko arte pagkatao, no. Mas gustohon pa nako nga daghan kog bugas sa balay kaysa sudan, di ba? Ngano man? Kay ang sudan mo gud, mga tats, pwede to na kaonon puro sudan, pero pagkataod-taod ana gutomon na ka. Lahi ra jud sa kanon kay puro kanon nimo kaonon, mabuntagan pa ang imong tiyan og kabusog, di ba?
Mga mig flying fish. Mura siya.
<laughs> Mo ba kag panagat?
Uban eh. Sa trabaho naman to. Pag-abot to sa lawod, mag-arya may og pukot. Pagkuman, among ilagak. Pag maglagak ka na, subayo na mo. Pagkuman, makakuha may kisda. I-post na ko na sa inyo ah.
Onya, mo lang to, matats. Kay wa pa man tay isdaan eh, kay mulawod pa man sila. Ilihog na lang tag share diya og thanks.